Oh. Si Buboy, Panda. Patingin ng mat...
Ito guys, malaki ito guys.
Tingin nga.
Ayan. Tinimid.
Oh. Si Buboy, Panda. Patingin ng mata. Boy. <laughs> Yan si Brando. Naglilinis ng isda. Patay na yan?
Hindi pa.
Gumagalaw pa.
Guys, ito guys, malaki ito guys.
Tingin nga.
Ayan.
Tingin, boy.
Malaki. Guys, tumalang.
Ay, suksok.
<laughs> Gumagalaw.
Boy, eh, Brad! Ado yun na lang ang
Mahirap guys.
Buhay pa kasi, bakit?
bituka din. Na.
Ay guys.
Ano mo ng pako para mamatay? Ano?
Ito guys.
Ay, gumagalaw pa siya, oh.
Ay, patay na to guys. Ay, patay.
Aro, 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 aro. Kawawa.
Hindi kawawa yan.
Ha?
Madaming buhay yan.
Ano yung buhay?
Ang mga isda.
Pusa lang.
Ay, talimik ni. May tinayan, Brad. Karakal na buhay.
Nung buyay. <laughs>
Buhay. Madaming buhay.
Patay na. Talo, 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 gilyan tala.
Ay, bigyan. Ay, pagbigyan.
Oo, linisan mo ako maprito. Linisan mo, maoy.
Tara kuya, adwata mo.
Adwa mo mo siya.
Hello guys. Tinimid.
Ganyan, lumulobo siya. Mm.
Yan, para may lasa.
Galing naman sa dagat to, ma maalat din to.
Hindi magaling sa dagat yan.
Saan ba to galing?
Sa sapa.
Ah, sa sapa ba? Maalat din naman sapa, di ba?
Hmm, hindi man.
Nakainom ka na ba?
Mm-mm.
Ng tubig sa sapa?
Mm-mm.
Hindi pa siguro.
Kalasa lang ang tubig natin dito sa bomba.
Ah, ganon?
Mm.
Mm. Ininom mo nga. Pero mas masarap naman yung sa bomba kaysa sa, kaysa sa sapa na eh.
Mm. Mm.
Tingnan mo. Masarap to kapag crispy.
O kaya pag, ano, alak, pulutan.
Crispy, crispy. Mm.
Sarap. One minute.
Mm.
One minute na.
One minute, one minute and fifty-one seconds. Pag with eh.
Two minutes. Thirty minutes.
thirty minutes, two minutes.
Ayun, okay na to.
Sige, pwede na yan.
Pwede na to.
Yan, ayun isa, hindi pa yan, oh.
Saan?
Ito yun, yung ulo niya.
Hilaw pa?
Hmm. Ay, pwede na yun.
Sinabi niya sa'yo?
Yung ano lang pala yun, napalo niya kanina.
Kasi pinapalo talaga. Kawawa naman yun.
Para mamatay. Oh, tignan natin sila.
Oh my gosh. Oh my gosh! Tumatalon! Ay, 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 ay.
Ah.
Sana.
Tumatalon ang apoy, guys. Sarap naman yan, ah. Ayun ang naluto, guys, oh. Ayun ang naluto. Konti pa, guys. Yan, guys, luto na yan. Nasa taas. Pag. Ayun, tayo, luto na.
Saan?
Yan, yan, yan.
Ito?
Uh-uh. Hindi yan. Yung, yung, yung malaki.
Ito.
Uh-uh.
Hindi pa, oh.
Medyo mainit.
Medyo lang.
Ito ang nal naluto, guys. Ayan. Hey.
Ito kalayo. Okay.